Hello mga kapakners, nandito ulit ako sa aking manukan at binisita ko ulit sila. So far malalaki na talaga sila ngayon at meron na akong mga nangingitlog. Actually meron ako ditong isa na naglilimlim na. Okay, naglilimlim. Tinatry namin palimliman yung mga itlog ng aking mga brown dekalb, okay, o yung ibang mga Rhode Island Red na manok. So far, ito na po sila ngayon. Tingnan po ninyo. So, yan na po. Ayan. Talagang malalaki na po yung aking alagang manok. Ayan. So, yung pong aking 16 na manok. So, ganyan na po sila kalalaki. Talagang malalaki na po sila. O, mula po sa pagkapapalimlim namin sa itlog, balin po ay 19. So, ang napisa po ay 16. At namatayan po ako ng parang 3. Pero after 3 months, ayan, ganyan na po sila kalalaki. Ito po yung aking dalawang tandang. Ayan po yung aking tandang na ginagamit para kumupa doon sa mga inahing manok. Ito naman po, ito po yung ilan lang sa mga itlog nila. Ayan, meron na po akong dalawang manok na nangingitlog. Actually, nililimliman pa nga yung iba. Ayan. Ayan, ayan po sila. Nandun pa po sa labas yung iba. Ayun. Ayan. So, talagang malalaki na po. Medyo malakas na rin po silang kumonsumo ng feeds. Dahil, syempre, sa laki naman po ng mga iyan.
Pero doon naman po mga kapakners, so yung napapansin nyo, may butas po yan doon sa ilalim. Ayan, may butas po yan doon na dinadaanan. Ganun din po sa kabila, may butas din po silang dinadaanan doon. So ang purpose naman po nun ay para tuwing umaga ay maaring tumuka muna sila ng mga dahon sa labas. Para sa ganun ay makatipid-tipid kami sa pagkain. So tingnan po natin yung pinagpapastulan nila. So ito po yung kanilang pastulan. Kapag wala pa pong naibibigay na pagkain, dito po sila pumupunta. Ayan. So doon po ang labasan nila. Ayan. Ayan yun naman ho. Gustong gusto talaga ng pagkain. Oh. Actually, naubos na ho ang mga damo. Ayan. Naubos na yung damo nila. Hanggang doon po yung kanilang area. And yun nga lang po, ayun, oh. Yun po ang kalokohan ng <laughs> ibang manok. So nilulukso nila. Sanay na kayang-kaya nilang lumabas. Yung pong una naming mga, yung una ko pong nadalang 6 na manok ay doon po sa kabila. Hindi ho namin pinagsasama dahil nag-aaway po sila. Minsan nagiging cause pa siya ng yun po, yung pagkakalobo ng mga mata. Ayan. Yun po. So yun lang mga kapakners. Update ko na lang ulit kayo sa aking mga susunod na video. Salamat!